Flex ko lang ulit tong buhay farmers. Ito yung maaga silang pumupunta o aagahan nila para hindi mainit. Ayan. Nung pumunta raw sila dito para magtanim ng mais ay alas singko. Mahigit sampu sila mga lods. Ganito ang proseso ng pagtatanim ng mais. Kailangan maaga para hindi mainit. Ganito kahirap ang mga magsasaka dito sa Pilipinas. Hindi gaya dun sa ibang bansa na puro makinarya na ang gumagana. Dito mano-mano mga lods. Ayan, kita nyo naman. Ito yung klase o variety ng mais na tinatanim. Ayan. Ito yung kanilang ginagamit sa pagtatanim mga lods. Ayan. Mahal na rin to ngayon eh. At syempre pa, hindi rin mawawala ang bahay kubo dyan mga lods. Para pag napagod, eh, dito magpapahinga. O uulan man, o, di ba? May, may masisilungan.
Dito, pag magsasaka ka, kailangan may kalabaw ka. O kaya baka. Ganito ang kakalabasan niya mga lods pagka may isang buwan na. Ganito na ang tubo nila. Ayan. Hindi rin madali ang daan dito. May tulay mga lods. Gaya na ito.